Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang umaga, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Kumpirmado. Okay, sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan ho natin ito pong kapatid ho ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kung saan ay problematic ho talaga ngayon. Lumabas po sa survey na talagang bumagsak po yung trust rating po nito ni Imee Marcos. Eh, sino ba naman ang matutuwa dito kay Imee Marcos sa dami-dami ng kanyang pwedeng kampihan, sa dami-dami ng pwedeng ipaglaban niya, aba ay nakipaglaban po siya at talagang kumampi sa ating mga kalaban, lalong-lalo na sa mga Duterte. Kaya lungkot na lungkot ho ngayon itong si Imee Marcos dahil talagang pansin niya na hindi na ganun kainit ang pagtanggap sa kanya ng taong bayan. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ang pinakamahirap pong makita o maramdaman o napakasakit na makita o maramdaman, ito pong makita mong yung kapatid mo, imbis na sa'yo kumampi, imbis na ipaglaban ka, eh aba, eh mas pinaglaban pa ng kapatid mo yung mortal na kalaban ninyo.
Dahil po dyan, mga minamahal kong mga kababayan, nakita ng taong bayan yung ginawa po ni IMEE Marcos o ni Imee Lacson sa totoong original niya na magulang kasi itong ang si dating Mayor Lacson ng Maynila. Eh, sa totoo lang, kung sino man ang traidor dito ay walang iba kundi ito pong si IMEE Marcos. Pagkatapos po na siya ay palakihin, pagkatapos po na siya ay arugain ng ama ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., abay ang pinalit niya ay katrayduran. Eh dahil po dyan, nakita po ng taong bayan yung kanyang kawalangyaan, yung kanyang kahayupan, eh kaya nadismaya, nawalan ng gana ang taong bayan dito po kay IMEE Marcos. Kaya dahil po dito talagang nawala po siya sa listahan ng mga politikong dapat ilagay sa upuan. Ito na nga po yung sinasabi natin dito, di ba? Na kapag kay Duterte ka sumama, di ba sinabi ko na dati to, na kapag kay Duterte ka sumama, lahat kayo, malalagay kayo sa alanganin. Dahil maling tao yung sinasamahan ninyo at sinusunod ninyo o kinakampihan ninyo. Eh tingnan mo naman, di ba? Anong nangyari? Anong nangyari sa mga taong sumunod dito kay Digongyo, kumampi kay Digongyo, nagpagamit dito kay Digongyo? O, mag-umpisa tayo dito kay Royina Garma, na dating colonel ng CIDG. Ano ngayon yung kinakaharap niya? Di ba? Malalaking kaso yung kinakaharap niya ngayon, mga minamahal kong mga kababayan. Dahil sa pagsunod niya o sa maling pagsunod niya dito po kay Rodrigo Roa Duterte na kung saan ang pinapagawa po sa kanya ay puro mga kabulastugan, puro mga kawalangyaan, puro mga kahayupan na kung saan eh aping-api po dito yung mga kababayan nating walang kalaban-laban, mga minamahal kong mga kababayan. O, sino pa? Marami pa. O, eh, biro mo ba naman eh, tingnan mo tong si yung taga ano, yung taga Napolcom na colonel din. O, di ba? O, eh dahil sa pagsunod nila sa hindi magandang utos, nalalagay sila sa alanganin. Eh akala siguro ni Garma, akala siguro ng mga tauhan ni Digongyo, yung mga sipsip kay Digongyo ng mga panahon na yon, na habang buhay maghahari si Digongyo dito po sa ating bansa, no? Eh yun lang siguro yung akala nila. Hindi nila alam na pagka nagkabukingan, eh iiwanan sila ni Digongyo sa ere, di ba? Hindi sila sasagutin ni Digongyo sa talagang iiwanan sila at siyempre maniniguro tong mga ito. Wala naman pakialam talaga eh. Sa totoo lang, tignan nyo nga kung kakausapin po ninyo, hihingian ninyo ng testimonya itong si Lascañas, pati si Mutabato ba yun? Ah, sorry oh. <coughs> Pasensya na. Ah, sorry ho, sorry ho. No? Kung hihingian po ninyo ng salaysay yung mga naging tauhan po ni Rodrigo Roa Duterte, aba, lahat po halos ng mga naging tapat sa kanya, hindi lamang po nasira ang buhay. Talagang nilaglag po nitong ni Digongyo. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh talagang ganon. Pagka mali talaga yung sinundan mo, mali yung sinunod mo, ano ba to, na-atching na ba? <coughs> Pasensya na po ha, pasensya na po. Medyo may nararamdaman mo. Pulang-pula pa po yung mata natin, no? Tayo ay galing kasi tayo sa vigil. So nag-vigil po kagabi ang iyong lingkod. Okay, tulad na sinasabi ko, tingnan mo ngayon ang nangyayari, di ba? Halos lahat ng mga kakampi ni Digongyo o kumampi kay Digongyo ay nalagay po sa alanganin, di ba? O si Bato, si Bong Go, at iba pa. O. Kaya yan talaga ang magiging resulta dyan, mga minamahal ko mga kababayan. O, maiiwan ka talaga. Eh siyempre si Digongyo naniguro yan. Kaya nga nagnakaw na nagnakaw ng napakaraming pera yan dahil alam ni Digongyo na dito sa ating bansa, pera-pera yung labanan. Eh papaano ngayon yan? 'Di ba? Mga minamahal kong mga kababayan. O. Eh pero dito naman kay IMEE Marcos, eh, alam naman natin maraming pera to. Oh. Maraming pera to na pwede niyang gamitin para pambayad sa taong bayan. Oh, pambayad. Pero yung sasabihin iboboto siya ng taong bayan, malayo na, malabo na. Kasi talagang bumagsak talaga yung trust rating talaga nitong ni IMEE Marcos na kung saan sa 100% halos 20% na lang ang naniniwala o napapaniwala niya. Hindi ko lang alam, mga minamahal kong mga kababayan, ano, kung ano ang gagawin nito ni IMEE Marcos kasi alam naman natin, di ba? Tuso to eh, di ba? O, alam, baka siyempre eleksyon, baka, di ba? O, didikit mo na yan. Magpapaganda mo na yan, magpapakyut mo na yan sa mga followers, sa mga supporters ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para siyempre para yung boto eh makuha niya.
Pero kung dadaanin ni IMEE MARCOS sa pera-pera, eh pwede siguro manalo siya dahil alam naman natin karamihan sa probinsya, ha, kadalasan dyan sa probinsya, pag pera-pera yung labanan at lalo na malaki yung bigay mo, eh talagang mananalo ka. Pag maliit lang yung bigay mo, matatalo ka. So, yan na talaga ngayon ang ano eh, patakaran eh. Yan na ngayon ang pamamaraan, yan na ngayon yung sistema na nangyayari tuwing eleksyon. So, siguro, para kay IMEE MARCOS, ang isang paraan na lang dito para manalo siya, eh, gamitin niya pera niya. O, gamitin niya pera niya para manalo lang siya. Kasi pag hindi niya ginamit ang pera niya, 100%, kahit 101% pa, pasobrahan na natin, hindi talaga yan mananalo. O, tingnan nyo ngayon si Bato de la Rosa. O, tagilid din. Mababa rin yung trust rating niya. Pati si Bong Go, pati si Robin Padilla. Nanganganib po itong si Bato de la Rosa at maging si Bong Go na manalo. Kasi bakit? Alam naman natin na ang taong bayan ay talagang mulat na sa katotohanan. Mulat na at alam na nila ang nangyayari ngayon sa ating bansa. Alam na nila ang ginagawa ng mga aso o ng mga ulupong o ng mga tagasunod itong ni Digongyo. Kaya itong si Bato de la Rosa maging si Bong Go, lahat gagawin nito. Kung kinakailangan gamitin nila yung pera nila, gagamitin nila. Pero tulad ng sinasabi ko, kung ang mga Pilipino po ay hindi magpapadala sa pera, hindi magpapabayad sa pera, hindi tatanggap na, oh, pwede yung tanggapin. Pero ang importante po dyan, eh dapat alam nyo kung sino yung karapat dapat. Hindi yung porkit nabigyan kayo ng pera ng isang politikong yan, ibinigay sa inyo ng mayor, ng ganito, etc., etc., eh boboto nyo na yung mga walang yan tao. Di ba? So, ewan na lang natin kung ano po yung iba pang pamamaraan nila. Pero bumalik po tayo dito kay IMEE MARCOS. Alam nyo, kung gagawin naman ni IMEE MARCOS na magpapakit siya ngayon sa kapatid niya, sa mga followers ng kapatid niya, o ng mga tagasunod, o tagahanga, o tagasuporta ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., eh sobrang kapal naman na siguro ng pagmumukha nito ni IMEE MARCOS. Pagkatapos mong kumampi, ha? Pagkatapos mong kampihan yung pinakamortal na kalaban ng mga Marcos ngayon, eh lalapit ka, pupunta ka, masasama ka, o di ba? Eh, ewan ko lang kung ano ang magiging desisyon ng taong bayan dyan, pero alam ko naman na may sapat na isip naman na siguro yung ating mga kababayan at alam naman na nila kung ano yung dapat nilang gawin, lalong-lalo na dito po kay IMEE MARCOS.
Eh biro mo, nung kasalukuyan po, mga minamahal kong mga kababayan, na sinisiraan po ni Digongyo sa pamamagitan ng kanilang rally o sinisiraan ng nila Paolo Duterte, ni Baste at ng iba pa, lalong-lalo na to si Roque. Oh, speaking of Roque. O ngayon po mga minamahal ko mga kababayan, napag-usapan na lang din naman natin na yung tungkol sa kapahamakan na mararanasan ng mga ulupong, ng mga tao, ng mga tagasunod nitong ni Digongyo. Ito na, di ba? Kung ano nangyari. Kung di po ako nagkakamali, eh, pati yata asawa na ni Roque ngayon, di ba? Ito, panoorin ho natin saglit mga minamahal kong mga kababayan.
Pinaaresto na rin ng Quad Committee ng Kamara ang asawa ng nagtatago ngayon na si dating presidential spokesman Harry Roque. Nag-issue ng arrest order ang Kamara laban kay Mylah Roque matapos ipa-contempt ng mga mambabatas kanina. Pangatlong beses na niya kasing hindi sinipot ang pagdinig ng komite kaugnay sa iligal na POGO. Bukod sa pagpapakontempt, dati na ring inisyuhan ng subpoena ang misis ni Roque. Pero dinedma niya lang din ito. Nadawit si Mrs. Roque sa scandal ng POGO matapos maungkat ang isang lease agreement na pirmado niya at ng ilang Chinese na konektado pala sa POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Nadadawit din na ang kumpanya nilang mag-asawa sa Lucky South 99 na sangkot naman sa niraid na POGO sa Porac, Pampanga. Sa ngayon, pareho ng pinaaresto ng Kamara ang mag-asawa.
So ayun, kita nyo mga minamahal kong mga kababayan. Oo. Napaka-aso kasi nito ni Roque sa kanyang amo na si Digongyo. Kaya ang nangyari ngayon, ito na yung hindi nakataka-taka kung bakit mangyayari ito kay Harry Roque, di ba? So, tingnan nyo, pati asawa niya, eh talaga namang inabuso kasi nila. Pero sa totoo lang, nakinabang naman din talaga si Roque sa kapangyarihan po nito ni Digongyo. Eh mantakin mo, eh siyempre dahil siya ay tagapagsalita ni Digongyo, eh gagamitin niya na yung kapangyarihan na yon, sinamantala niya na. Minsan lang siyang magiging tagapagsalita ng Pangulo o ng isang Pangulo na kung saan abusadong katulad niya. Kaya ngayon, tingnan nyo. O, ngayon hindi na pwedeng magyabang si Roque na dahil may sapat na kinasuhan na talaga siya. 'Di ba? Kinasuhan na siya na involved siya sa human trafficking. 'Di ba? O, at saka diyan sa South na Lucky 9 ba yung tawag doon? 'Di ba? O. Eh yung asawa kasi ni Roque eh, kaya na-involved to dahil nakita doon yung pirma niya, pirmado. So Pinatawag ng 3 beses, inisnab. O, so ibig sabihin walang galang. Kasi ako sa nakikita ko, kaya hindi umaatin itong si Roque pati asawa niya. Kasi wala naman talaga silang ipapakitang papel na magpapatunay na sila nga ay nagbenta ng isang lupain. O marahil kaya ito nagtago, gumagawa muna sila ng dokumento o baka nakikipagkuntsabo muna sa isang tao. O ito gawin natin bago tayo lumabas, bago tayo umano, eh kailangan paghandaan natin to, kailangan may humarap na ganito, ganyan. Eh malamang gumagawa muna sila ng paraan bago sila lumabas. Pero sa nakikita ko, hindi po magtatagal ito mga minamahal kong mga kababayan at mahuhulit mahuhuli din po itong si Harry Roque. Ito na nga yung sinasabi natin, sa sobrang kakapalan kasi nito ni Harry Roque, ito, di ba? Eh di wanted ka ngayon. Pero dapat lang to mga minamahal kong mga kababayan, sa totoo lang, siya din naman yung pasimuno nun eh. Yung pagkalat ng peking video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagsashabu siya. Siya yung pumunta sa ibang bansa. Sa kanya nanggaling yung kauna-unahang pagpapalabas nun. Talagang inutusan siya ng mga Duterte para gawin yun. Biro mo, trabaho ba ng isang matinong abogado yon? Trabaho ba ng isang matinong tao yon na edukado? Nako, tas pinagmamalaki niya, profesor pa siya. Eh ano kayang tinuturo niya doon sa mga estudyante niya? Kabalbalan, katarantaduhan, kahayupan. Eh mahirap to pag ito ang nagturo dahil nakita niyo naman yung kanyang ginagawa. Alam na alam niya na peki po yun. Alam na alam niya sa sarili niya na peki yung video pinapakita niya. Pero bakit niya ipinakita? Kasi meron po siyang personal na interes. Meron po siyang masamang pakay. Meron po siyang masamang intensyon. So malas yung mga naging estudyante nito ni Roque. Kasi paano nyo may pagmamalaki yan? Ha? Paano nyo may pagmamalaki yung tulad ni Roque na wanted na ngayon dahil sa kabulastugan? O ngayon, no, dahil sa kabulastugan ni Roque, siguro nahihirapan na si Roque. Takot si Roque ibalik yung 50, 60 plus million ba yun? O, di ba? O, at saka takot siyang makulong talaga dahil mapapahiya talaga siya. Kaya nagbablog-vlog na lang ngayon yung Chulokoy. Kasi ang gusto na lang niyang kunin dito yung intensyon ng taong bayan. Gusto na lang niyang kunin dito yung ano, gusto niyang iligaw ang taong bayan. Pero sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, wala yung pinagkaiba kay dito kay Surimao o kay Sara Duterte. O, dahil wala siyang maipakitang ebidensya, wala siyang maihayag o mailabas ng mga resibo, ayun, gumagawa na lamang po ng istorya. Pagka hindi nakakaatin sa isang usapin, katulad na lamang po nung ginawa niya na dapat humarap dun sa Quadcom o sa Kamara tungkol po dun sa budget niya sa OVP, eh ba, gumawa na lamang po ng eksena, nagpa-interview.
At gumawa ng mga istorya na kung saan para po sa ikakasira po ng ating mga congressman, no? Eh, talagang ganun talaga ang pamamaraan. Pero ganun pa man, sa kabila ng kanilang mga ginagawang kahayupan, mga minamahal ko mga kababayan, sa lahat ng ginagawa nilang mga pagpapalusot, hindi po sila makakalusot. May kasabihan po tayo, mga minamahal ko mga kababayan, na kahit anong gawin ng masama, mabuti pa rin ang mananaig. O, kaya doon sa mga siguro kaya marami na talagang umalis dito kay Digongyo, hindi dahil sa sumisipsip sa ating mahal na Pangulo. O, siguro na-realize nila na walang kahahantungan, hindi maganda ang kahahantungan kung tayo ay mananatili dito kay Digongyo, na kung saan nakikitaan natin ng hindi magagandang gawa, nakikitaan natin ng kasinungalingan, ng kahayupan, ng kawalang galang sa batas, lalong-lalo na sa karapatan po ng ating mga kababayan. So ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh, congrats na lang dito po kay Harry Roque, pati sa asawa niya at sa mga ulupong nito ni Rodrigo Roa Duterte, especially dito po kay IMEE Marcos, na kung saan eh, <laughs> namumblema po talaga ngayon. O talagang lahat kayo na sumuporta kay Digongyo, mamumblema talaga kayo ngayon. Dahil lumabas na, lumantad na, o, nailathala na, ipinaalam na, nabunyag na sa taong bayan ang lahat ng mga kahayupan ng mga Duterte at yung kanilang mga sikreto. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, patuloy po ninyong subaybayan ito pong ating programa at sana po wag niyo pong kalimutan na wag mag-skip ng ads nang sa ganon ay makatulong din po kayo dito po sa ating programa. At syempre, wag niyo rin pong kalimutan na mag-share po sa inyong mga kaibigan, sa malapit sa inyong puso, nang sa ganon tayo po ay dumami pa at sama-sama na magkaisa at makipaglaban po laban po sa mga politikong kurap na umaabuso po sa kanilang mga kapangyarihan. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.